Kinumpirma ng Commission on Higher Education Region 8 na nakapagbigay na sila ng closure order para sa paaralang Our Lady of Mercy College, Borongan City. Ayon kay Commission on Higher Education Region 8 Regional Director Dr. Maximo Alhebe, nakapaloob sa nasabing closure order na hanggang Mayo 2025 na lang pwedeng makapag-operate ang nasabing paaralan. Ang mangyayari ay makakapag-graduate ang current fourth year students ngayong taon, habang ang first to third year level naman ay ililipat sa mga accredited schools ng CHED. Binigyang diin din ng nasabing direktor na binigyan nila ng palugit at extension ang nasabing paaralan 3 taon na ang nakakaraan para sa kanilang mga requirements at compilation ng mga mahalagang dokumento na kailangan ng nasabing ahensya. Matatandaan na marami ring mga estudyante ang nagkwestiyon sa CHED kung bakit hindi pa nila ito pinapasara gayong hindi ito nakakapag-comply. Binigyang linaw rin ni Alhebe na sa kabila ng hindi pagko-comply ng OLMC ay tinutulungan nila itong makahanap ng mga enrollment list at ilang record ng kanilang mga estudyante dahil hindi ito nakakapagpalabas ng special orders galing sa kanilang opisina sa kadahilanang hindi nakaka-comply ang nasabing paaralan. Pinabulaan din ng nasabing direktor ang mga pamahayag ng OLMC na nakapag-submit na ito ng mga importanteng dokumento sa kanilang opisina. Dagdag pa ni Alhebe, isa sa kanilang nakikitang rason kung bakit hindi nakakapag-comply ang nasabing paaralan ay dahil hindi maganda ang pagpapatakbo ng management sa kanilang mga records. Isa rin sa kanilang tinitingnang dahilan ang pagkakaroon ng sakit ng presidente ng nasabing paaralan, kaya hindi ito natututukan ng mabuti. Nagbigay naman ng sagot ang OLMC Borongan sa CHED kung saan pinangako nitong magko-comply sila bago dumating ang ibinigay na deadline. Sagot naman ni Alhebe, sa oras naman na makapag-comply ang mga ito ay pupunta sila ng central office sa Manila para makapag-reapply.
Ang mangyayari, ang current fourth year ngayon, makakatapos hanggang May. Second year, third year, ililipat sa tulong ng Commission on Higher Education and other HEIs na mga rekognisado ng Commission on Higher Education. 3 years ago, nagka-sir, sabi ko, ang programa Manila, nga nahatag kami hin panahon para makapag-comply and as a matter of due process, panay ang punta namin, panay ang tulong ng CHED. Ako, hindi sila makakomply, yet the students went to you, to Manila, even claiming na CHED ang pabaya. Sabi nila ngayon, they are trying their best na makomply ang requirement. Sabi naman namin, eh, kung makomply nyo yan, pupunta tayo ng central office, we will have to reapply. Sana, sana, but they really have to comply with all the standards. Minimum lang muna.
Umaasa naman ang nasabing direktor na makakayang makapag-comply ng nasabing paaralan bago dumating ang deadline. At yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Niña Magpili para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!